Nadine Lustre, niresbakan ang basher na nag-wish sa kanya ng masama. Alamin sa Showbiz Spotlight ni Anton.
Hindi nagustuhan ni Nadine Lustre ang naging komento sa kanya ng isang netizen na wini-wish siya ng masama. Sa kanyang Instagram page, sinagot ni Nadine ang wish sa kanya ng netizen na may Instagram account name na at John Z. Cruz na sana ma-rape ka ng adik. Agad naman itong binuweltahan ni Nadine at sosyal na sinagot ang nasabing basher ng didn't pass the vibe check. Ginawa na nasabing basher ang wish nito sa pamamagitan ng comment sa Instagram post ng aktres kung saan makikita ito nakapost kasama ng kanyang non-showbiz boyfriend na si Christophe Barrio nang dumalo ang dalawa sa isang event. Agad namang tinanggal na nasabing netizen ang kanyang komento sa aktres, ngunit na screenshot na ito ni Nadine ng kanyang followers at ng kanyang fans. Samantala, malaki naman ang paniniwala ng followers ng aktres na may halong politika ang nasabing komento dahil ini-endorso ni Nadine ang party list ni Leila de Lima na isa sa matinding kaaway ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kamakailan lamang ay may lumabas na video na nagtitiktok sina Nadine, Leila de Lima at dating Vice President Leni Robredo. At iyan aking balitang showbiz para sa impilang metodong lakas, D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.